Palit mo bugas oh. Sige lang. Ha?
Sir, eh?
Ha?
Oo.
Pagabot sa panahon, magkita ra tagbalik te.
Pohon, sir.
Pohon.
Kaluyan sa Ginoo.
Salamat sa Ginoo ra jud.
Ano, sir? Salamat kayo, sir.
Salamat te. Hama mo padulong.
Ato suba, sir.
Adto magsuba. Ikat kinsa man ang bata? Gilid sa kainit.
Akong anak, sir.
Imo ng anak?
Oo.
Gayna pa mo nang ko nalabihan dito pas katong kalsada.
Baktas nagkaan kami.
Unsa man imong tilte inborn?
Dili sa gamay pa ko ani, sir, na kibaling napiang ko ba niya sa tungod sa mong kapobrehon, wala dali mahilot sa akong ginikanan kay ang papa ang trabaho ato sa una mamuhat ra magbukag.
Oh.
Na igo ra sa halin sa bukag, igo ra sa among pagkaon.
Gilid siya dito bi kay init kayo.
Manday, sir.
Gigilid siya kay nakoy istorya ninyo ha. Unsay trabaho sa imong bana pod?
Kuan yung trabaho sa pambana, sir, nanguha og balas.
Panguhag balas.
Oo.
Imo ning gamay.
Oo, mo na akong gamay.
Pila ka buok imong bata di ay?
Tulo ka buok. Ikatulo na siya. Duha pa ni katuig.
Wa pa'y tsinilas.
Ay sa nila siya. Ang halin sa balas sa malinan mig balas, igo ra ipalit na mag bugas.
Igo ra niyo ipalit og bugas.
Oo.
Tapos ikaw pod?
Mo abag po ko saya magkuhag manguhag og buhangin sa ilalong tubig.
Amo apil po kag mangugbangin.
Oo, apil ko. Ako tig ayag ra man ko kanang mga pino bitaw. Mao ra na akong trabaho na. Pag mahalinan mi, di na makapalit mig pamugas kay lisod kaayo lagi, sir.
Hamang uban nimo bata?
Tuwa ra dito sa kuan Buenavista.
Tapos Buenavista pod.
Hmm.
Pag Ginoo. Kadali ha. Maglisod kag lakaw te.
Oh, nani kung wala ni nga nani, di ko kalakaw, wala ko unggoy magkamang-kamang.
Yan na pa kay gamay na bata.
Manahimo lagi tang inahan, ngita tag pamaagi nga mabuhi kay sa una gud, sir, mga tulog ra gud mi sa una nga walay kan anay, manghilak akong mga anak, nga magsakit akong dughan nga di makakaon akong anak. Kargado mi magpasmo-pasmo nang dayo mi dito ah.
Wala na nangabot mo diri Buenavista.
Oh, nangabot mig Buenavista, way diri ah, wa gud tarong panarbaho gud diri ah. Napion ba?
Pilang sako pod sa buhangin na ninyo makuha?
Tag 20 ra gud sir, kanang pino kaayo 20, kanang mga dagko nga round round na manang tag 10 ra.
Tapos karon moadto ka dito sa imong bana sa suba og nabay buhangin.
Oo, adto ko moapas ko didto. Naabat na sa buhangin nga nasaka didto.
Sa isa ka adlaw te makapila pod inyong buhangin makuan.
Sa duha ka adlaw moabot pa ng duha tulo. Adi sir pa may mahalinan niya mo. Makain kami agad. Makain kami 400, 300. Di ko na makapalit mig pamugas namo.
Oh, to. Sa kadali giuhaw siya ha. Kadali sa isa ka adlaw te mga pila iyang kitaon.
Dili man naingon man sa kada adlaw, sir.
Adili ingon sa kada adlaw ang kuan.
Dili. Kaya sa abot para sa duha ka adlaw, tulo ka adlaw, kung may mosulod dito mo palit, adi sir pa may mahalinan.
Adi sir po mo mahalinan.
Okay, kasay diri magtambay lang mi.
Nasa mo mo pagkaon pod.
Yung pagkaon na mo, tibo-tibo mi, magpalit mig duha ka kilo, tulo mo. Dugay na namo na mahurot, budget-budget lagi. Kaya maglugaw-lugaw ra mi.
Pero karon pa niya po na mo'y bugas dito.
Naa pa mi panihapon. Taman ra po to panihapon, ugma manguha na po mig balas para mahalinan mi.
Sus, ang Ginoo kadali ha.
Taga di sa aday mo, sir.
Taga-Butuan ko ha, naghatod man gud kog bugas nas mga bata god.
Ah, salamat kaayo, sir. Kamo siguro di padala sa Ginoo ba para motabang sa mga kabus.
Oh, okay. Inyo. Ang kuhatag sa inyo. Palit mo bugas oh. Sige lang.
Ah, sir, sir eh.
Ha? Ha?
Oo, ang tanang dawat, sir.
Sige ra yung kaulaw. Ampo ra ko ninyo sa Ginoo. Maulian ko, makatabang ko kaswana.
Salamat kaayo, sir.
Oh.
Dako na kayo tabang namo.
Salamat po ako sa Ginoo. Tapos di
Salamat kay ikaw siguro gipagisugo sa Ginoo nga makatabang sa mga kabus. Mga pobre. Salamat kaayo kay sir.
Sus, may problema doon. Tapos siya kabalo na siya mogunit og kwarta. Makapalit, mapalit og makaon.
Tama na sa pa ito makaon. Sorry, may buwan.
Oh, di, oh at oh Bibi. Oh, dili. Dili. Palit ka tsinilas ha.
Na, salamat.
<laughs> Unsay pangalan nimo gani?
Salamat, Uncle. Pangalan daw. Na Winilyn.
Winilin pangalan nimo?
Salamat kay sir kay wala mi wa ko magdam, sir, ba nga nimo kalabay sa amo nga mohatag og kwarta.
Mga tago.
Salamat kay sir.
Sukad-sukad wa ka katesting nga gitagaan kag kwarta.
Wala gyud, sir. Pila na ko magbaktas-baktas, manguha ko og silhig, tukog silhig ba, baguso na mo para isuroy.
Baligya. Oh.
Magbaktas-baktas ko di, mangusugok-sugok ko aning lasangan mo kalubihan.
Oh.
Sukad-sukad karon pa gyud ko nakadawat ingon ani, sir. Nga nanit ninihatag sa ako ah. Ana ang Ginoo nay magabay sa imo ah. Nga datagaan pa kag panalangin sa Ginoo.
Salamat pod kayo. Na di na ko magdugay te.
Oh, salamat kayo, sir.
Ha? Salamat kay magdagdali me. Magbalik. Ha? Bahalag imong bana dili makakuha og buhangin.
Oo. Oh, uli na lang mi, sir.
Pag-abot sa panahon, magkita ra tagbalik te.
Puhon, sir, kaluyan sa Ginoo.
Pohon. Salamat sa Ginoo ra jud.
Kami, sir, salamat kayo, sir.
Salamat te. Sus ko Ginoo. Itas kinabuhi. Grabe kaluoy og kahimtang to ya. Ha?
Wala nga tabangan. Siya to, or kwartahan mo ang tabangan.
Kadto?
Mhm.
Sus, mga gani kay nalabyan ako siya. Wa jud ko nagdaw malabyan na mo siya.